Ayun, kinuha lang natin sasakyan, mga kaurag. Napakalayo natin sa ating napasukan. Kasi kanina, punong-puno yan ng ano, sasakyan. Ang dami nakapark dyan. Ano, uwian na yung mga pang-umaga. Kaya kami naman ngayon ang magpapark dun sa harapan ng company. Pag kasi dumating kami, punong-puno yun, mga kaurag, punong-puno yung kalsada na to, punong-puno pati yung harap ng company, yung parking area. Wala talaga kami maparkingan. Tapos nagbalikan na yung mga construction kasi yung katapat namin doon, construction yung Marmot, eh, nagbalikan na sila. Ang dami rin nila empleyado. Yun, punong-puno yung kalsada. Talagang wala kami mga parkingan, kaya dito ako nakapag-park, malayo na talaga ito, mga kaurag. Ay, hinihingal nga. <laughs> Pagkuha lang ng sasakyan, hinihingal na tayo. Naka-break tayo ng 20 minutes. Ayun, kumain lang tayo ng halos 15 minutes lang. Tapos eh, yung 5 minutes ito, kukunin natin yung sasakyan. Sinamahan pa natin ng vlog. <laughs> Talaga naman, ano, addict na tayo, mga kaurag, sa pag-vlog. Kaya, ayun, mga kaurag, eh, mabalik na tayo doon sa ating company at magpapark na tayo ng maayos doon sa parking area. <laughs> Yun lang, mga kaurag, talagang yun, kailangan mo kasing tanggalin dito yung sasakyan mo dito sa may kalsada. Kasi marami yun doon sa dulo, yun sa may dulo dito sa likod ko. Park yan. Tapos eh, pagdating ng paggabi na, may mga homeless na tumutuloy dyan, na dyan natutulog, eh, hindi naman natin nakikita yung sasakyan natin, baka madaanan o ano, kasi hindi lang basta homeless yung mga yun. Minsan ano pa, mga kaurag, may tama pa. <laughs> Di ba? Baka minsan nadali na yung ibang sasakyan dito. Naguhitan, mga kaurag, o iba, nabasag yung salamin, natanggalan ng side mirror. Kaya ingat-ingat din kasi hindi na naman Canadian or Pilipino lang ang nandito. Marami na po mga ibang lahi at marami ng talagang pasaway dito sa Canada. Kaya ingat-ingat tayo, mga kababayan, o kung sa sino man, ingat-ingat tayo. Hindi ko sinabing ibang lahi ang pasaway, ang iba Pilipino rin, mga kaurag, ang pasaway. Kaya kayo mga Pilipino, huwag kayo masyadong pasaway. Sayang ang trabaho. Sayang ang trabaho na maganda kung magiging pasaway ka. Pumunta ka rito sa Canada para Magtrabaho, hindi para magpasaway o magbasag ulo. Kaya mga kaurag, ito yung lilingkod, Uragon. Salamat po.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Oh, yan na bro, sa mo. Kagaling ah. Wala na nga.
Wala, grabe ang snow ngayon.
Wala na. Wala nang ano, wala nang spring. Ayan, tingnan niyo mga kaurag, oh. Wala na, oh. Ah, grabe ang snow ngayon mga kaurag, oh. Ang lupit. Ayan. Ano ba yan? Oh. Lakas, oh. Yan mga kaurag, hindi talaga pinatikim. <laughs> Hindi na kami pinatikim <laughs> ng mainit. Yan, yan naman ang snow. <laughs> Tingnan niyo mga kaurag, yung mga kasama ko. Oh. Oh. Nagbibideo <laughs> sila. Ay, ramdamin mo na, last na patak na daw iyan eh. Oh.
Ito na yung last ng ano, ng snow.
<laughs> Ayan, hindi pa kami makauwi dahil sa snow na to. Ngayon lang kami nakatikim ng snow eh. Abay, mata, ngayon lang tayo nakatikim ng snow. Ano?
Ano naman ang nangyayari?
<laughs> Sa talang buhay natin, ngayon lang tayo nakatikim ng snow eh.
Ano ba yan?
<laughs> Ayan mga kaurag, yan. Paglabas namin ng trabaho, yan, dito na. Ito ang inabot namin. Grabe, oh. Grabe ang patak ng snow. Yan, maganda yan, pero oh, man, April na. Tama na naman. Oh. Bye-bye. Oh. Eh, dyan, dyan, dyan.
Oh, URAGON! URAGON sa CANADA.
<laughs> Good night, John. <laughs> Okay, uwi na tayo. At tayo inabot na ng lamig din eh. At yan mga kaurag, oh. Kita nyo yung itsura ko. <laughs> Yan. Lamig. Grabe. Oh. Grabe mga kaurag. Nga eh, ano na to eh. Bali April 15 na. Tapos ganito pa ang panahon. Parang Para bang <laughs> wala nang katapusan ng winter. Ayan tayo, mga kaurag, uuwi na. At maraming maraming salamat sa pagsama sa aking munting video. Yan, at na-video lang natin yung panahon. White snow naman yan, mga kaurag. Ayan o, white snow naman yan. Pagpatak niya, mga kaurag, sa lupa, eh, tunaw siya. Kaya ayan, mga kaurag. Ayan, uwi na tayo, mga kaurag. At tama na yung <laughs> tayo ay magdandahan kasi tayo ay naka, ano na, naka summer tire na, mga kaurag. At ano tayo, dandahan tayo sa pagmamaneho. Naka summer tire na tayo eh. Bigla pang bumuhos tong snow na to. Siguro ito, mga kaurag, eh, huling patak niya kasi sobrang lalaki talaga oh. Pero tunaw na tunaw naman siya pagkabagsak niya sa semento, sa lupa, ay nawawala naman agad siya. Pero huwag tayo makasigurado. <laughs> Sigurado to bukas, mga kaurag, napakalamig nito. Ala 1 ng madaling araw ngayon, mga kaurag, kaya uwi na uwi na tayo. Galing tayo sa trabaho, nag-overtime tayo ng 2 oras. Kaya ayan, inabot tayo ng pagpatak ng sobrang pagpatak ng snow na to. Talagang malalaki yung butil niya. Pero ano siya, tunaw agad siya. Kanina ay ulan. Talaga may weather forecast na talaga, mga kaurag, na mag-i-snow. Pero saglit na saglit din lang yan. Hanggang mamaya wala na yan. <laughs> Hanggang mamaya, hanggang mamayang madaling araw. Hanggang mamayang buong umaga. Umaga na nga pala, ala 1 na, mga kaurag. Ay. Yeah. Yan ang panahon namin dito, mga kaurag, sa Canada. Samantalang sa Pilipinas, napakainit ngayon, mga kaurag. Ay, tapos dito naman eh, napakalamig. Pumatak pa yung snow. Kaya sabi nga ng iba, "Oh man, April na, nandiyan ka na naman." <laughs> Grabe, ano? Kaya hindi na tayo makapag-video sa dinadaanan natin, mga kaurag, hindi natin dala ang ating GoPro. Kaya cellphone lang yung gamit natin, kaya nilagay lang natin dyan sa ano. Pero malakas po ang snow sa labas. At tayo ay magdadaan-dahan.
Samahan nyo lang ako, mga kaurag, at maraming maraming salamat nga pala sa mga walang sawang <laughs> taga-subaybay ni Uragon. <laughs> Kahit pa paano, meron din, ano, mga kaurag. Yan. Lalo na si Gerson. Yan. Na Buhay Pilipinas. Kanyang content, Buhay Pilipinas. Tapos si, ano, Abner the Rider. Yan, mga kaurag. At ang ating kaibigan na si Rob TV. Yan. Ito paano, nasilip yan, mga kaurag, ha. Nasilip yan sa ating channel. Yan si Rob TV, kahit ano siya, monetize na siya, mga kaurag, at matagal na siya nagba-vlog. Ayan, eh, nasuporta siya sa kanyang mga taga-subaybay din. Pag tayo nag-upload, nagko-comment yan, mga kaurag. Kaya nakakatuwa yung kahit ano na, kahit na-monetize na, hindi nakakalimot, mga kaurag. Kaya nakakatuwa sa kay Rob at sa kay Abner. Ayan, kahit mga monetize na sila. Pero yung iba, mga kaurag, ng ating mga dating nagme-message sa atin at dati natin kino-comment, na nagme-message din tayo sa kanila. <clears throat> Hindi na natin sila makita kasi monetize na sila, mga kaurag. Kaya hindi na natin sila makita o mag-comment man lang sa atin kasi hindi ko nga rin alam, mga kaurag, at hindi ko na rin sila nakikita sa ano, sa aking wall. Eh, naka-subscribe naman ako sa kanila. Eh, hindi ko lang alam kung nag-a-upload ba sila o anong nangyari. At yan, si Rob TV, lagi natin nakikita yan, yung kanyang mga upload kasi naka-subscribe tayo sa kanya at lagi siyang nag-a-upload ng about sa ginagawa niya. Ang pag-e-bike niya, yan, ganyan, di ba? Punta niya ng superstore na naka-e-bike lang. At kaya pag-swap niya ng kanyang sasakyan, nakasabay tayo din, mga kaurag. Ayan, mga kaurag, talagang napakalakas ng snow. Kung makikita nyo lang yung kalsada at yung mga sumasalubong sa atin, talagang napakalakas. At ang ating gulong, eh, summer tire na yan. Kaya tayo ingat na ingat na, mga kaurag. Ingat na ingat na tayo kasi ano, naka-summer tire na tayo at bigla pumatak tong snow na to. Kaya maraming maraming salamat, mga kaurag, at hanggang dito na lang ang aking video at tayo magpo-focus na sa pagmamaneho. Ingat po tayo at Diyos mabalos saindo gabos.
Grabe, mga kaurag, <laughs> wala akong makita. Talagang ang lakas ng snow. Ano na tayo, <laughs> nagpaalam na tayo sa video natin eh. Pero ito talaga, mga kaurag, grabe. Mukhang ibabalik ko yung winter tire ko ah. Kasi ang dulas ng kalsada, mga kaurag. At sobrang kapal ng snow. Hindi ko lang ma-video at kailangan natin mag-focus sa pagmamaneho, mga kaurag, kasi baka tayo biglang mabalaho sa gilid. Grabe. Yung sasakyan sa likod natin eh, talagang nakasunod din lang ng takbo. <laughs> Ang maximum dito sa expressway 110, pero ang takbo natin, mga kaurag, eh, 60 lang. Ganun kabagal, mga kaurag, dahil talagang grabe yung patak ng snow niya, malalaki talaga. Hindi natin alam kung ano nangyayari sa panahon. <laughs> Ano nangyayari sa ating panahon, mga kaurag. Abnormal na talaga. At eh, mamaya nito o bukas ng umaga, eh, siguradong papalitan natin yung ating gulong at ibabalik natin yung ating winter tire. Kasi wala oh. Naririnig niyo, mga kaurag, oh. Grabe yung talsik yan ng snow. Ano na eh, gabi na, mga kaurag eh. Madaling araw na, kaya wala na talagang, wala nang empleyado na para magkayod ng government dito, yung mga local government na para magkayod ng snow. Wala na. Kasi ang iba nga naglilinis na, mga kaurag, eh, naglilinis na ng kalsada eh. Tapos eh, bigla pang nagganito ng panahon. Grabe. Hindi ako makausad, mga kaurag, dahil ako naka-summer tire na. Talagang yung takbo ko eh, ano, hindi ko pwedeng bilisan kasi dinadala ako sa gilid, dudulas. Kaya tayo dandahan lang. Yung pagdandahan. Hindi ka nang dadandahan ng ano eh, wala, bilis ang bilis pa, parang gusto maka-aksidente porket naka-truck siya. Ang modo. Grabe.
Yung mga taong ganun na sobra ang yabang sa katawan. Porket mga nakatruck sila. Grabe ang bilis, eh, itapon sa akin yung snow. Kaya binusinahan ko, mga kaurag, para maramdaman naman nila na nakakaperwisyo sila. Dadandahan na nga tayo eh. Kaya bukas nito, mga kaurag, eh, balik talaga tayo ng ano, balik natin ang ating winter tire. Puting-puti na naman ang paligid. <laughs> Wala na naman. Nawala na yung dating linis. Bumalik na dati. Puting-puti na naman siya. Mamaya, mga kaurag, papakita ko sa inyo yung dinadaanan natin. Pag doon na tayo sa service road, pag wala na tayo dito sa expressway. Kasi talagang ano dito, medyo may malalim pag nahulog ka dyan sa gilid, malalim yan. Hindi ka na makakaahon dyan. <laughs> Ang dilim, oh. Dala ko ang aking GoPro, ang ganda. Kitang-kita niyo yung aking dinadaanan na hindi maganda. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Grabe. Nakakakaba dahil naka, ano na, naka summer tire na tayo. Tapos eh, wala talaga akong makita dito sa kalsada, mga kaurag. Kaya ayokong dumaan sa gilid eh.
Tsaka na tayo gigising pag pa-exit na tayo, mga kaurag. Ay, ganito talaga, kailangan maging focus ka sa pagmamaneho. Ayun. Wet snow talaga, mga kaurag, talagang ano, matigas, malambot siya yung snow na bumabagsak at tunaw talaga siya sa kalsada. Kaya yung dumaan na truck sa atin kanina na dire-diretso. Dito okay na dito, mga kaurag, oh. Parang ulan lang siya na yung snow. Ayan. Ano siya eh. Pumapatak siya. Ayan, parang snow. Parang ulan na lang siya, mga kaurag. Pagbagsak niya sa semento, tunaw siya. Pero snow yan. Ayan, oh. Grabe, mga kaurag. Ayan, dito na tayo, pupunta tayo dito sa ating lugar. Medyo safe na rito mga video. Hindi kagaya sa highway kanina, mga kaurag, grabe. Takot na takot tayo. <laughs> Kasi nga naka-summer na tayo, naka-summer tire na tayo. Kaya ayan, takot na takot tayo sa dinadaanan natin. Tapos hindi pa natin makita sa sobrang dilim. Ayan, kahit tayo naka-headlight na, ayan, sobrang dilim pa rin yung mga kaurag.